Okay? Magandang magandang umaga po sa aking mga kapwa Calapeño. Ako ay naririto para magpasalamat po at masabihan ng lahat ng aking kasama. Atin pong irespeto at igalang ang desisyon ng Iglesia ni Cristo. At wala naman po, sabi ko nga, pasasalamat po sa lahat ng mga tumutulong sa atin. Dahil alam ko po, itong maagang pagdideklara nila ay mas magiging challenge para sa ating lahat.
Yes!
Bilang mayor ng Calapan at mananatiling mayor ng Calapan, huwag ko kayong mag-alala dahil sa suporta ninyo at suporta pa rin na nakakarami. Ako'y naniniwala na may Panginoon. Kaya po ako'y naririto sa tapat nyo. Ako po ang tinalaga ng Diyos upang magsilbi sa bayan. At kasama ko po ang aking Vice Mayor Judge Paddy, mga konsehal ko. Sa maniwala kayo't hindi, ito na ho ang panahon para ho tayo magsama-sama dahil lagi kong sinasabi ang tama. At sino po ba ang tama? Kayo, sa aking mga kababayan. Taumbayan ang dapat laging masusunod. Kaya ito na po ang panahon. Magdesisyon tayong lahat. Vote for Team Tama. 12-0 sa Mayo 12. Okay po. Wala naman. Wala akong malulungkot. Kundi lahat po ay magsasaya para sa ikabubuti ng taong bayan. God bless you all.
Ang serbisyong tunay ang hanap nyo, doon na tayo sa tapat at totoo. Pusong pumasang walang makakatalo kay Tita Malou, Malou Morillo. Minamahal ang mga Calapeño, handang tumulong sa akin at sa'yo. Lodi ng bayan, dala ang pagbabago. Mayor Malou, Malou Morillo. Malou Morillo, sa'yo kami saludo. Ating iboto, mga Calapeño. Malou Morillo, sa'yo kami saludo. Ating iboto, mga Calapeño. May angking pagkaling at malasakit, petMALOU, dito wala na tayong sabit. Alam na kung kanino tayo lalapit, sa titang malupit at titang mabait. Minamahal ang mga Calapeño, handang tumulong sa akin at sa'yo. Lodi ng bayan, dala ang pagbabago. Mayor Malou, Malou Morillo. Malou Morillo, sa'yo kami saludo. Ating iboto, mga Calapeño. Malou Morillo, sa'yo kami saludo. Ating iboto, mga Calapeño.
Mayor Morillo, pag-asa ng mga bata at matatandang umaasa ng pagbabago, hindi malabong makakamtan.